Hello guys! Magandang hapon. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay i-share ko sa inyo ang aming napamili kahapon. Uh, yun yung tindahan na pinamilhan namin, yung sa R C S San Ildefonso. So taga Bulacan po ako guys. So ang napamili po namin ay worth po siya na twenty-two thousand thirty-one point nine zero ang ating napamili ngayon. So medyo madami-dami ang ating napamili ngayon guys. Tapos meron din akong napamili sa taas naman. Nako, yun ang nag, nag-ano ako guys kasi bumili ako ng rattan na stool para sana dito sa aking ito yung timbangan kasi ilalagay ko sana siya dito para yung doon banda sa may timbangan, uh, gusto ko bumili ng mga ano. Meron naman ako guys mga sibuyas, sibuyas, kamatis, uh, luya, bawang. Uh, doon ko nilalagay pero gusto ko siya, sana guys ilagay dito, dito sa may timbangan para uh, bibili na din ako ng iba-iba pang uh, dagdag yung mga ano, Uh, sayote, yung mga hindi masyado mabilis masira na gulay. Sayote, uh, patatas, tsaka yung cabbage. Tapos carrots kung pwede. Kung hindi naman ganun kadali masira ang, ka ang carrots, diba? So, gusto ko din maglagay ng mga gulay-gulay. Kasi actually, dati pa guys, uh, mga customer talaga naghahanap ng mga ganon. Kaya nga sinabihan ako na pag meron kang, meron daw akong uh, tawag dito, corned beef, dapat meron daw akong patatas. <laughs> So, di ba kasi naano natin yung ginigisa ka patatas tsaka sa, at patatas at saka yung ano, uh, corned beef, di ba masarap din kasi yun. Yung mada- mga madali ang ulam lang. So, ayun. So, yun nga guys, balik tayo sa kwento na wala na ako. <laughs> So, yun nga yung plano ko na uh, stool uh, na binili ko, naiwan ko po doon sa binambilhan ko sa tindahan ng mga grocery. So, papakuha ko na lang kasi syempre gusto ko talagang yung timbangan ko ilipat ko dito. Para yun nga, yung mga gulay-gulay naman dyan sa area ng timbangan. So, naiwan guys. Ayun. May sakit po ang ating uh, tindera. May Alzheimer's ata. <laughs> So, ayun. Tapos, uh, meron din akong pinamili guys.
So, ito yung mga, ito, naka, ano, meron din tayong mga katol. So, nakaseparate siya. Hindi ko nilagay, pinalagay sa karton. Kasi baka matawag dito, maputol, mabale ang mga katol. Yung katol guys, ang katol ko talaga dito ay wawang. Kaya lang, ang tagal na, sobrang tagal na. Siguro sa inyo din, hindi ko alam, uh, ang tagal na na walang wawang katol. So, ang wala akong ibang choice, meron dun kasi Baygon tsaka Tiger. So, tinry ko yung mga, ay, tinry ko muna tong Tiger. Kasi yung sabi nga ng mga bumibili dito sa akin, yung Baygon daw kasi, parang hindi naman natatakot ang lamok. <laughs> Nagpapadami pa daw ng lamok yung, yung Baygon. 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 <laughs> Bisaya. Baygon. Tapos, bumili din ako guys ng gamot sa Mercury Drugs. So, yung meron din tayong uh, mga paganda dito, mga R D L at saka Maxipil. Kasi uh, wala doon sa tindahan na binibilhan ko. Yung mga number two, number three. Kaya lang nabili ko guys na R D L number two, walang number three. So, gusto ng mga bumibili dito number three. Medyo matapang. Tapos yan guys, ito yung mga napamili ko. Uh, ilang, ano to guys, eleven na karton. So, bago, bago muna yan guys, bago sa mga karton, ito muna guys, meron din ako pinamiling mga school supplies. I, i ano ko to guys, i tawag dito, i-haul ko separate. Nakita na nyo ano ko. I-haul ko separate yung mga school supplies natin. Doon to sa D V Mart. Yan guys, mga papel, Manila paper, tapos, wait lang po. Yan, mga ball pen, color, mga paint, uh, pentel pen, uh, long bond paper kasi naubusan tayo tsaka mga ball pen, lapis. Yan, so yan. Tapos, ibang tindahan naman to guys na pinamila namin, D V Mart. Itong mga groceries ay sa R C S. So, ito yung aking mga napamili sa R C S. Ilang karton to guys? Nasa eleven. one, two, three, four, five. Isa lang yan guys, pinahaba lang. five, six, seven, eight. Ito yung, ito yung mga, may mga tawag dito, mga chicheria. eight, nine, nine, ito. Ah, uh, ito, chicheria din to guys. ten, eleven. eleven boxes po ang ating napamiling uh, grocery sa uh, R C S. Ayan. So, ilagay lang ng asawa ko dyan sa may gilid kasi very supportive ang aking Diyosawa. <laughs> Kasi alam niyang i, ano ko, i-tawag dito, i, i-haul ko siya. Pero hindi tayo magpa-pricing guys, ha. Haul lang kung ano yung mga napamili ko. Kasi masyadong mahaba pag ipa-price natin ang ating napamili. So ayan, buksan natin guys. Saglit lang. Kuha muna tayo ng gunting.
So, it, itong mga to guys, uh, ano to, mga chichirya. So, yung mga chichirya, di ko muna bubuksan para, kasi masyadong madami yan guys. Chichirya. Ito din, mga chichirya. May halong napkin. So, kuha muna tayong upo. Oops. So, medyo masikip. So, yung first box natin guys, ito yung itsura niya. Ito yung mga laman niya. Yan. Oh, may kasama dito napkin. Hindi, di naman siya ano eh. Uh, tawag dito, poisonous, di ba? Mm. <laughs> So, ayan. Sinilagay niya sa mga food. So, meron tayong tatlo lang ata ang binili kong ano. Saan na ba? Tatlong sister sanitary napkin. Ayan. Tapos, dalawang whisper ko. Kasi, uh, may mga, although mahal to guys, may customer tayo naghahanap ng whisper. Ayan. Tapos, buttercream. Ayan lang naman yung mga, ito yung laman ng ating, hindi ko na isa-isahin pala guys, no? Kasi hindi naman tayo magpa-pricing. So, ayan. Ito mabenta to guys, oh. Ayan. So, uh, tapos mga chichirya. So, may mga chichirya din dito. Yung mikmik, polvoron, mga dip-dip, yun, ganyan sa mga bata kasi uh, pag nag-aaral sila, minsan ito binibili nila. Binibili ng mga tawag nila, ng mamis nila. Tapos ito, mag- masarap din to, Nimbol. So, ayan yung laman ng ating box. Ayan. Cloud nine. Mga Choco Mucho. Tapos, uh, mabenta din yung Coco Crunch. Okay, mga chick, uh, mga ano, pillows. So, yan yung ano natin guys. Yung second box. Yung first box natin guys ay mga chichirya. Tapos third box po guys. So ito na pamili, kasama to sa binili ko guys sa taas. Yung kasi yung gusto ko kasi yung sa colored paper yung lahat. Uh, lahat ng kulay. May iba kasi 'di ba yung mix. Kaya lang gusto ko yung ganito, yung madami ang kulay. So kumuha lang ako ng green kasi meron naman na ako ibang kulay dyan na napamiling mga colored paper. Sobrang init dito. <laughs> Tapos ito guys, chichirya ulit. Chichirya. Chichirya is life kasi ma- ang mga tao dito may napakahilig sa chichirya. So, halos, halos chichirya. Ganito siya ka, ano, yan. Puro chichirya. Chichirya is life talaga guys. Saglit lang. Ito ba? O, yan. So, dami natin chichirya.
Uh, next box guys, chichirya din ata to. Chichirya, mga candy, so halo na to. Ayan, mga, uh, lagay na sa kabila. Uh, tawag dito, dalandan. Yun yung gusto ng mga nagiinom ng gin. Dalandan na tang. Mga ganyan. Gusto nila yan, pineapple. So, yan. Mga candies. Puro candy na Max kasi mahilig ang mga tao dito na Max. Ang bentahan ko nito guys ay piso lang din. Tapos yung mga tinapay natin, Dewy Donut. Ayan, cheesecake. Cheesecake. Oh, bangus na malaki. May maliit din na to na guys na bangus. Ito malaki naman. So, Hansel. Ayan, mga Hansel, mga biscuit. Tapos cheesecake. Mga ganito guys. Actually, ganito, dati, uh, iniwasan ko nang bumili ng mga ganito. Kaya lang madami pa rin naghahanap. Kasi, di ba, minsan mabilis siyang ma, ano, masira. Pero ngayon, mabilis na siyang maubos. Oh, di ba? <laughs> Tapos mga biscuit. So, ayan, pakita sa inyo. Ayan, ito guys, masarap to sulit. Ah, uh, gat, ma, ano siya, mga gatas. Ayan, masarap. Masarap yun. Tapos ayan, uh, Dewberry. Ayan, Dewberry na gusto din nila yung pink. Pink ba yun? Red? Meron din ganon. Ayan, lagay mo natin dyan. Tapos diaper, ano, X, double X L. Medyo maliit lang yung binili ko, yung uh, twelve pieces lang. Tapos, meron ding X L twelve pieces. So, saan mo natin lalagay ito? Ito muna sa baba. Tapos ito guys, oh, oh, 'di ba? Meron tayong pa-free. So lahat ng mga pa-free, i-ano ko, isi-separate ko para pakita ko sa inyo kung ano yung mga na-free natin na mga items. So ayan, free. Ito pa guys. So sampu-sampu ang laman nito. So may isang free. Tapos meron din ganito. Kasi yung binibili ko naman ay fifteen perasong mga ganito. So 'di ba? Nagdagdag lang ako ng mga per single-single. Tapos ayan, may tang ulit tayo dito. Skyflakes. Oh, mga tinapay. Skyflakes, buttercream na choco, tsaka buttercream na yung regular. Tapos, mabenta din yung Bravo. Yan, ito yung mga ano natin. Tapos, uh, Watataps. Yan, sa mga bata na nag-aaral. Gusto, gusto nila yan. Nimble. Tapos, yan, madami tayong biscuit. Cream O, Presto. Uh, ano pa ba dito? Presto na dilaw. Tapos, Skyflakes. So, di tayo dapat mawala ng Skyflakes kasi uh, mabenta ang Skyflakes sa mga nagda-diet. <laughs> Nagda-diet tsaka sa mga ano natin, mga nanay-nanay. Tsaka nanayan. Gusto nila yan. Tapos, another tang. So, mabenta ang mga tang orange. Tsaka ito guys, oh, sa mga bata na, na pumapasok. Gusto din nila yan. Tapos, another medium na tawag dito, diaper na twenty-four pieces. So, yan.
Ayun yung laman guys. So balik muna natin para hindi masyadong masikip ang ating lugar. So balik, balik, balik. Balik natin, balik. So mamaya, mag, ano din ako magdadagdag kasi yun, tingnan yun guys, yung sa mga dilata ko, oh. Uh, ang dami ng mga bungi-bungi. So bungi-bungi na ang ating mga dilata sa taas. Ayan. Uh, yung mga century tuna ko na regular, yung hindi maanghang, ubos na. Tapos yung five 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 uh, hot uh, spicy na flakes in oil na hot, oh, tawag dito, five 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 tuna flakes in oil na hindi spicy, wala na din, ubos na. Tapos yung mga sardines, oh, bungi na. Tapos yung mga five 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 tuna na mga may flavor, oh, wala na yung iba. Tapos yung mga San Marino guys, ayan, bungi na. Ayan. So madami na tayong bungi-bungi. Ayan. So dito guys, ah, uh, yung sponge, di ako nakabili, dalawa na lang natira. So susunod na lang, at least meron pa naman tayong dalawa na natira. <laughs> So balik muna natin ang ating mga uh, tinanggal. Kasi pag may customer at may bibilhin yelo, mahirapan tayong magbalik ng magbalik. So lagay muna natin. Balik, balik. So, ayan. Tapos, next box tayo guys. So, ito naman yung ating pang-apat na box. So, yung pang-apat na box natin guys, ayan. So, ito yung pangatlo, pang-apat. Ito yung mga pansit canton guys na malalaki mabenta sa akin. So, ayan. Kumuha tayo mga ganyan. So, ganyan muna. Uh, ano pa ba to? Yung mga noodles. Homey noodles, chicken noodles. Ayan, mabenta yan dito sa akin. So, pag every ano talaga kami guys namimili. Every, ako lang pala. <laughs> Kasi asawa ko bantay. So, every ano, every two weeks ang bili namin ng uh, sa tindahan namin. Kasi minsan may wala na, kailangan ng, di ba, bili para hindi bungi-bungi, para maganda tingnan ng ating tindahan. So, ito guys, oh, uh, request ng ating, tawag dito, wala ako dito dati. So, request ng customer natin. So, ang meron lang kasi ako is yung nakabote. Medyo mahal kasi siya. Yun, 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 yun. <laughs> Basta yun yung sa, yan, yan, yan. Ayan. Sa bote. So, ito, uh, anim na piraso. Nasa thirty something ata to. So, di ko pa alam kung magkano ang price ko.
Ayan, Knorr seasoning. Liquid Knorr seasoning. Tapos Homey, mabenta ang Homey noodles. Ayan, dagdag tayo nito mga ano, sinigang mix. So, ayan. Medyo puno. Parang halos ano to guys, noodles, pansit canton. Yan. Yan, ganito yung box niya. Yan, puno yan. Tapos, may kasama din palang mga oyster sauce, ah, uh, uh, cubes, Knorr cubes, sinigang mix na maliliit. Mga bitchin, kasama din yung mga bitchin dyan. So, ayan. So, di na natin halungkatin lahat. Lagay muna natin yung ating camera dito. Baba natin. Yeah. Uy, sorry. Whoops. So, ayan. So, yun yung ating pang one, two, three, four, five. five box. So, yung pang six box na sa ilalim. Yeah. So, yung ito isang box, guys. Ayan. Ah, uh, tawag dito. Yan, halo-halo, mamasita, mga kape, uh, macaroni. Yan. So, meron pa dito mga ano, so mga mga dilata natin. Ayan, yung mga dilata natin. Medyo madami tayong dilatang binili kasi bungi-bungi na nga. So, yan mga apritada na maliliit, guys. San Marinong maliliit. San Marinong ganito. Tapos, luncheon meat kasi wala na akong luncheon meat na maliliit. Yan, bumili tayo ng ilan, tatlo, tatlo, tatlo nito. Tapos, yung mga Argentina meatloaf na maliliit. Yan. Tapos ito, syempre guys, mabenta ang ating toyo na nakasachet. Yan. So, yan. Ito yung mga laman ng ating pang ilang box na ba to? So, may cheese whiz din tayo guys kasi ang mga customer naghahanap ng mga palaman. So, ayan. Ajinomoto na malalaki. Tapos, yung mayonnaise. Ayan. So, yan yung ating box. Laman ng ating box. So, puno. So, wait lang guys. Ayusin lang natin. So, papatungan natin ng isang box. <clears throat> So, next box tayo guys. Ito yung ating sunod na box. Ayan. So, medyo malalim siya. So, ito ang, ang laman ng ating box. So, Energen. So, meron ding pansit canton dito. Tapos, yung, so, since naubos na yung ganito ko guys, na uh, Bear Brand, three hundred grams, bumili ako ng tatlo. So, ayan, tatlong ganito. Kasi madaming bumibili. Ah, wait lang.
Ayan, balik tayo guys. May bumili lang. Ito yung box natin na tinitingnan natin. So, bumili ako guys ng sunflower seeds kasi may naghanap bata ng isang araw. So, medyo mura lang naman to. Tapos, yung mga pansit canton. Ito ganito guys, di ako nawawala ng jelly pops kasi uh, mga bata pabalik-balik. Ayan. Frosty. Uh, Energen. Energen. Yung mga pansit canton, uh, mayroon din dito mga pansit canton na ano, single. Yung kanina guys, yung naka nakalagay sa parang <laughs> ang init dito. Naka ano siya, naka-plastic kasi may pro, may add, add one kasi siya, free one, oh, di ba? Mayroon tayong free one. Tapos ah uh, yan, Dutch Mill na maliit. Dalawa binili ko nito guys, yung isa nalagay ko na doon, nabili na yung dalawa. Tapos another Skyflakes, oh, di ba guys, meron tayong Skyflakes na may free Milo. So ayan. So nagdagdag lang ako ng sugar, limang sugar na white na one fourth. Ayan. So meron pa tayong mga dilata dito, Alaska Evap, Alaska Condensed na maliit, Cowbell. Yan. So yun yung laman ng isang box. Balik muna natin para hindi nagkalat. So, dandahan baka ma ano naman ang ating Skyflakes. So next box guys. So mga tawag dito, mga candies. Candy, Frost, uh, Pat, Pochi, Dynamite, uh, Lips, mga bitan ko nito guys, dalawa, tatlong piso. Hindi siya pwedeng piso kasi wala nang kita. Tapos fresh, piso lang din sa akin ang fresh. Ayan, Pochi. Kape na Kopiko. Bumili lang ako ng dalawang piraso kasi hindi masyado dito sa akin ang Kopiko brown. Pero may naghahanap. Kaya di tayo nagpapawala. So yung mga kapeng ganito guys, yan, bumili tayo ng ganyan. Yan, halos kape din ata ito laman nito. So, tingnan natin. So ayan. So ito, pancake. Bumili ako kasi naubusan na akong pancake. Uh, may mga ano, mga anak na gustong pancake sa umaga. Ayan. Oops. Saglit. Tapos, ayan, another kape. Grabe, tumutulo pawis ko. So, dagdag lang ako ng kape na ganito, yung maliliit, kasi uh, meron pa naman ako madami. Tapos, puro kape. Kape, kape, kape. Kape is life. Tapos, uh, Coffee Mate. Yan, Coffee Mate. Coffee Mate. Tapos, Coffee Mate. Yan, puro kape na to guys. Yan, kape lahat. So, adik tayo sa kape. Mga tao dito, gusto ng kape. Lahat naman siguro. Kape is life. So, lagay muna natin dito sa baba yung camera. Yeah. So, masikip. Masikip ang ating tindahan. So, another box.
So, ito yung ating sunod na box. Yan. So, uh, di ako nagpapawala guys nung ano, yung tawag dito, yung ganito. Uh, labo, plastic labo kasi ma mabilis maubos. Bumibiling pa isa-isa, adal, tatlo-tatlo, dala-dalawa, yan. Kasi kahit yung mga customer natin ay kaya naman lang hawakan yung <laughs> binibili nila. Gusto pa plastic, pa plastic nga po. <laughs> Na minsan nakakainis yung ganun, di ba? <laughs> Kahit kaya namang hawakan eh. May mga customer naman tayo na yung maintindihin, o yung sabihin, eh wag na, ano, sayang yung plastic, di ba? O, dun, tayo, dun na i-appreciate natin yung mga ganun. Tapos, ayan, mga, ito yung laman guys ng next box natin. Mga bitchin, magic sarap, sa mga dilata, madami pa rin dilata dito. Ah, uh, tawag dito, fresh gata. Ayan. Fresh gata. Tapos mga dilata. Dilata, Eden cheese. Ayan. Tapos, patis. Magic, gabi na. Sinigang mix. Ayan. Tapos yung mga dilata. So, meron na naman tayong free guys. O, ayan. Oh. Oh, dagdag kita as much as five pesos. So, yung price natin ito guys, kung ano yung price natin nung nakaraan, yun pa din yung ipa-price natin. Ayan. So, ito, ito naman guys, kasama to sa napamili ko, sa R C S din kasi to. Uh, mga ano naman to, mga pulbo. Pulbong pink na hinahanap ng ating mga customer na malalaki. Medyo, yung parang medium. Medium yung ano, laki niya. Ganito. Yan, fifty, ano ba to? Ah, fifty grams. Yan, fifty grams. Tapos, meron din tayong mga B B oil kasi ang B B oil ay naubos na ang aking mga B B oil. Ayan. Lagay muna natin dito. Diyan muna. Tapos, ito nga yung katol guys. Nandito din yung Rexona, it won't let you down. Ayan, Rexona natin. Nilagay nila dito. Bakit nga ba? Hindi sinama dun sa <laughs> isang box. Sineparate pa. So, ayan. So, mahaba-haba na ang aking video. So, dalian ko na lang guys. So, next box guys. Ay, ito na yung mga ano guys. Mga sabon-sabon. Mga sabon-sabon, Downy. Yan, kita ko sa inyo. Mga sabon. Sabon, Downy, shampoo. Ayan. Mga cream soap. Tanggalin ko pa ba? Wait lang, wala tayong malagyan. Kapag karton. So, yan yung laman guys. Lagyan, tanggal ko na. Ayan. Mga surf. Kasi ang surf mabenta po sa akin. Ayan. Ano ba mga laman dito? Ayan. Mga Downy. Tapos mga, uh, yung pwedeng putulin na sabon. Ayan. Mga shampoo. Yan lang naman yun guys. Cream soap. Ah, shampoo, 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 cream soap. Ayan. Tapos Colgate. So, yan lang yun guys.
Muna. Medyo masikip. Lagay muna natin dyan ang ating ano. Oops. Tapos next box. Ito na yung last box. Yung last box natin. Yung another, ano, pakita ko sa inyo. Yeah. So, ito yung ating isa pang box. So, mga sabon-sabon guys. Safeguard, Sulfur. Ito, mad-, uh, may bumibili lagi nito madalas. Kasi para sa apo niya. Gusto nitong sulfur na puti. So, meron din akong dilaw. So, bi-, Bioderm. Oh, may naghahanap ng ganyan. Bioderm. Yung mga jumbo na speed na blue. Tapos, ayan, Downy. Halos Downy ata to. Downy shampoo. Tapos, Joy. Ayan. So, ito guys, mabenta sa akin to. forty pesos ang benta ko niyan. thirty-five ang puhunan. Kojic. Yung Kojie-San na, ano, yun oh. B V pala to. B V Beauty Products. Kojic. Tapos, yung mga uh, maliliit na Zonrox. Kasi konti na lang ata yung Zonrox. So, ayan na lang yung maliliit. Tapos, ganito guys, may madalas din nag-, namibili ng ganito. Yung glutathione kasama yung Kojic. Ayan. Tapos, Colgate. Yan, Colgate, uh, sulfur. Yan. May pabango din tayo guys. Kasi may customer tayong gustong-gusto yung Bench I-Rock. So, nauubos na kasi. So, Bench I-Rock. Ano pa ba meron dito? Tapos, mga downy-downy na to guys. Yun lang. So, ay, meron pa pala guys. So, kailangan natin ng pampaganda. Grabe init. Uh, Maxi Peel. So, bumili ako number three Maxi Peel kasi madaming naghahanap ng Maxi Peel tsaka R D L. Yan. So, yung R D L, nabili ko naman sa... Oh, may Kojie-San din ako nap-, napamili guys, yung ganito. Kasi gusto ng customer natin yung Kojie-San na ganyan. So, dito yung R D L number two lang to. Kasi walang number three na R D L sa Mercury Drug. Wala din doon sa pinamilan ko dito sa R C S. Yung R D L number three. So, yun guys. <laughs> Ay, grabe init. So, yun lang aking napamili guys. So, meron din tayong mismo, dal-, tatlong mismo lang, dalawang Coke, isang Mountain Dew, tsaka yung C two na twenty-four pieces na maliliit. So, meron din akong alaga, oh, tulog na tulog. So, <laughs> ay, grabe init. So, yung sa, ano guys, yung sa mga chichirya, hindi ko nabubuksan kasi masyado madami. Yan. So, yun guys, ang aking mga napamili kahapon. Kahapon ako namili. So, yung aking tawag dito, yun nga, napam-, bumili ako ng stool para dun sa Sana dito guys, aking tawag dito, timbangan, kasi ilalagay ko sana siya dito para yung, yung tray, dito ko na siya ilalagay kasi gusto ko siyang uh, dagdagan ng ano, uh, gulay like yung patatas, uh, ano pa ba? Grabe pawis ko. Patatas, cabbage, di ba? Medyo matagal naman yan masira. Tsaka yung sayote. Kasi merong mga customer tayo naghahanap ng ganun. Kasi nga daw, pag meron kang uh, corned beef, dapat meron ka ding, tawag dito, <laughs> patatas. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!